Hello everyone, good morning. November 27, 2023 po ngayon at 2 days po tayong nag-off dahil meron po kaming sinundo sa Maynila. At di po tayo naka-duty agad. So, for today's video ay magbibigay naman po ako ng tips gaya ng kahilingan ni Sir Fernando. Minessage pala niya ako via sa aking Facebook page. Pagpaumanhin mo, sir, kung hindi na ako sumagot sa iyo ng personal dun sa aking Facebook page. Pero gagawan ko po ng content ang iyong request dito sa ating channel, pangkalahatan na para naman po sa mga nagnanais na mag-alaga. Yan. At ito na po yung mga alaga natin sa date na to, November 27, 2023. Oh. <laughs> Medyo malaki na rin po yung pagbabago sa mga alaga natin at medyo mas maginhawa na sila ngayon pastulin kumpara nung bata pa sila. Meron pa rin po, kakabsat, mangilan-ngilan na maliliit dito sa alaga natin. At yung mga pinakamaliliit niyan ay ihiwalay na po natin kapag lumipat po kami ng pastulan para humabol sa mga malalaki. Ayan yung hindi nawawala sa pag-alaga ng seho, ang hindi sabay-sabay na paglaki at meron yung tinatawag na bansot. Ngayon po, mga kakabsat, yung tinatawag na mga bansot na yan, kapag mai-separate po natin ay hahabol pa rin po sila katulad ng mga malalaki na alaga natin. Ang unang tips na ibibigay ko po sa inyo ay ang consider po ninyo yung location ninyo kung kailan sila mag-aani ng palay, tsaka po sila mag-decide na mag-order ng seho. Kailangan nasa tamang timing ang pag-order ninyo ng seho bago po mag-anihan para magawa po ninyo siyang pagalang kahit na maliliit pa sila. And pangalawa po na i-consider ay ang season ng tag-ulan. Kung wala po kayong housing na gagamitin, kailangan itapat po ninyo na Bihira na lang po ang ulan para kahit papano kung rainfall yung patubig dun sa location ninyo ay mapapastulan pa rin kayong kakainan ng inyong mga alagang itik. Paano naman po natin itatapat na anihan ang pag-order natin ng itik na seho? Ang pagpisa po ng itik na seho ay 28 days. So bago po kayo mag-order ng inyong seho ay magbibilang na po kayo kung kailan mag-uumpisa ang anihan sa location ninyo at mag-adjust kayo ngayon sa pag-order. Ang pag-order naman ng seho ay 15 days. Consider nyo po yung 15 days bago po isalang yung itlog at kailangan nyo na po siyang partial payment para maisalang ito para sa inyo. At mula sa date na sinet ninyo sa mga itlog na isasalang para gawing seho ay doon na po kayo mag-start na magbilang ng pagpisa. Kaya habang hindi pa naani yung mga palay ay magka-count na kayo forward kung kailan aanihin para mai-timing ninyo na tag-ani ng palay ang pag-order ninyo ng seho. Halimbawa po ang anihan sa inyo ay March. Ang bilang po natin ay backward ng February ang paglabas po ng seho natin para sakto by March, kung first week of March ay meron na tayong itik at bago anihin yung palay ay napalaki na rin po natin sila. Ganun po yung isa sa teknik ng pag-aalaga ng seho, kakabsat. Ang pangatlong tips na ibibigay ko po sa inyo ay yung pagbili po ng feeds para sa mga seho natin. Ang maipapayo ko po sa inyo dito ay bili lang po kayo ng kaunting Bio 1 dahil sa susunod na mga araw ay hindi na nila malulunok ang Bio 1, kakabsat. Kailangan nyo nang magbigay ng Bio 2 at Bio 3 para lumaki din yung kanilang bituka. Kasi kapag magstay po tayo sa Bio 1, nabubulunan po yung mga seho. Kaya pag napuna ninyong ano, tumitikit po kasi yun sa ngala-ngala po nila. Yun. Kaya kung 1,000, isang sakong Bio 1, pwede na po yun na ipakain natin. Kung gusto nyo naman pong magdagdag ng Bio 1, gawin nyo siyang dalawang sak, tsaka kayo maglipat ng Bio 2. Hanggang sa maobserbahan naman po ninyo kung kaya na po nilang lunukin ang pilit na ipakain sa mga alaga nating seho.
Tips number 4. Sa day 1 na pagka-deliver sa inyo ng seho ay sikapin ninyong maglagay ng division. Sa amin kasi hindi na po kami naglagay ng division para mas kaunti po ang malagas o mamatay sa mga aalagaan ninyong seho dahil sila ay may posibilidad na magdagan-dagan dahil nilalamig pa sila. At makalipas ng ilang araw ay maaari na rin po nating alisin ang division na inilagay natin sa mga alaga nating seho as long as nakita na natin silang malakas. At huwag ding hayaang maging empty ang tubigan nila para hindi matuyo ang kanilang mga paa. Maaari po silang gumamit ng Rovistrip, Protolite at Dextrose panghalo sa tubig ng kanilang seho. Ang Rovistrip ay nakakatulong sa mga alaga nating seho para matuyo ang kanilang pusod at lumakas din sila. Panlaban nila yun sa sipon at halak. Ang Protolite naman ay vitamins nila para mas tumaas ang immune nila. At ang Dextrose naman ay para sumapat yung water consumption nila. Nakakatulong ang Dextrose para sila ay lumakas.
Tips number 5, sa pangatlo o pang-apat na araw ay kailangan na nating paliguan ang ating mga itik para matrace natin, malaman natin yung weak at strong sa kanila at hindi na tayo mag-aksaya ng pagkain para sa weak kasi ang mga weak o mahinang sisiw ay sa ayaw at gusto natin ay ito ay mamamatay o mababawas sa aalagaan natin. At ang pagpapaligo sa siho ay nakakatulong sa mabilisan nilang paglaki dahil once na pinaliguan na po natin sila ay dito nyo makikita ang biglang lobo ng kanilang katawan. Subalit bago ito gawin ay tignan natin ang panahon, tignan natin kung makulimlim, maulan o maaraw dahil ang pinakamagandang pagpapaligo ng seho ay ang maaraw na panahon sa oras na alas 10 hanggang 11. Huwag niyo pong paliguan ng wala pong sikat ng araw at hindi po mainit kasi lalamigin po sila hanggang sa masanay sila araw-araw na yun ang ginagawa natin dahil yun naman talaga ang pinaka routine nila kapag pinastol na natin at inalagaan natin sa bukid. Dito makikita ninyo yung mga kayang magpatuyo ng balahibo at ang mga hindi kayang magpatuyo ng balahibo. Ang mga kayang magpatuyo ng balahibo ay yun ang mga malalakas na sisiw at ang hindi kayang magpatuyo ng balahibo, yun ang mahihina at may posibilidad na sila ay mamatay. Dahil ang pinakaimportante sa pag-aalaga ng sisiw ay kaya nilang patuyuin yung kanilang balahibo.
At yun po yung benepisyo ng pagpapaligo ng itik dahil una pa lang hindi na tayo magpapakain ng sisiw na weak o mahina ang katawan para hindi na rin maging konsumo sa feeds na ibibigay natin dahil malakas din sila kumain.
May time limit ang pagpapaligo ng seho, kailangan ay mabilisan lang. Kailangan lang mabasa ang kanilang dibdib para yun yung first na adaptation kasi nila. Hindi mo pwedeng ibabad dahil mamamatay sila. Tips number 6, open feeding po ang pagkain ng mga sisiw. At binabago na lang po natin yung feeding program nila kapag medyo lumaki na sila dahil hindi na natin kayang i-sustain yung open feeding kapag lumaki na sila dahil mas matakaw na sila. Tips number 7, huwag nating hayaang puno ng dumi nila ang inaapakan nilang sahig para hindi sila ay makalbo. Nangangalbo kasi ang itik na sisiw kapag puro ipot na po yung inaapakan nila, kaya naglalagay tayo ng sapin na dayami. Kaya before po dumating ang sisiw ninyo, kailangan may imbak na rin kayong dayami na tuyo para pang tulong din yon para mainitan sila at pangtulong din po yun para malinis yung inaapakan nila.
Sa mga nakaantabay sa channel natin na nanonood, kung naumpisan po ninyo nung nag-start ako mag-vlog dito sa inaalagaan nating sisiw, ay marami po kayong mapupulot na maobserbahan sa mga video ko. Kaya hindi ko po maisa-isa lahat at i-end ko na po ang vlog natin. Tingin ko naibigay ko na po lahat ng pwede ninyong gawin dahil doon sa mga previous na vlog ko, alam ko marami na po kayong matututunan.
Muli, salamat sa pagsuporta at panunood sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lamang po dito sa ating channel at gustong matuto sa pag-alaga ng itik ay hinihiling ko na inyong pindutin ang subscribe button nang sa ganon ay maging updated po tayo sa mga uploaded videos ko. Thank you! Bye!